Mga akit oh.
Tara, akyat muna tayo. Dito tayo ngayon sa, sa Tasik.
Sabay uwi yan, kakain ng karne, ano?
Dito tayo muna aakyat.
Kung natulog pa ako dito, na nakaginip na ako ng starter.
Isipin mo na lang panaginip.
Isipin mo na lang, palagi na nanaginip ka na.
Oo, isipin nila.
Isipin mo na lang panaginip yung ginagawa mo.
Isipin mo na lang, panaginip lang ang lahat. <laughs>
Ginusto niyo to eh.
Kaya, kaya mo pag uwi mo, isipin mo may pagkain.
Oo. Yung sabi ko nga kanina.
Wala din to, pag uwi, kakain din naman.
Oo, kumain ka.
Ah, oy, at least, ano, pinaghirapan yung gutom, no? Good morning.
Money.
Morning po.
Ano Ate Sara, kaya?
Good morning.
Mas delikado dyan Ate Sara.
Oh, dili dito ka sa kaliwa.
Oo, mas delikado. Mas madulas dyan, hindi dyan nadadaanan.
Pero nanyan, na, pero nandiyan ka na lang din naman, tuloy mo na.
Pero okay dyan, marami kasasabitan dyan.
Wala na tayong magawa, ginusto natin to eh.
Hindi naman tayo inutusan nito eh. Tuloy mo na, pinag, pinaghirapan mo na lang din naman eh. <laughs> Ayan na si Kuya oh. Oh. Okay.
Uh, kung natulog pa tayo, nanaginip na ng starter.
Bakit? Kung sila pa yung mga bata, sila pa yung kumakapit sa lubid ah.
Manalig, mana.
Kanina kung magligid-ligid ako dyan, patay ako dyan.
Oo, oh, kapit lang te. Kapit lang.
Kapit ka lang.
Oo.
Kapit!
Nakakarating din tayo sa paroroonan. Kapit lang.
Para saan makakarating din.
Oo.
Pasalamat ka muna sa lubid.
Oo.
Kaya mo may nag-aantay na pagkain sa bahay nyo.
Kahit kunting tapik man lang.
Oh, isipin mo na lang na
Mm.
Kunting tapik lang.
Sipin mo na lang.
may crispy pata sa bahay. <laughs>
Ay, thank you, Lord.
Thank you talaga.
Ayan, patag na lahat yan.
Ayan oh.
Gandun.
Ang mga tropa natin oh.
Kaya mga tropa,
Nagpapawis din yung mga katambay natin. Ah, sige.
katambayers.
O, tayo naman.
Mm, tayo naman.
GoPro, go up.
Man, ah,
Okay. Thank you.
Thank you.
ah, thank you. Kami naman.
It's our turn.
Lakay, sabihin mo pagka time first ha. <laughs>
I-record natin yan.
Ah, kapit lang kapatid. Manalig lang.
Hey guys.
Ginusto nga natin talaga to eh.
Oo, oh, oo.
Oo. Ha?
Ini.
<laughs> Mataas-taas. Taas-taas, GoPro.
GoPro, taas.
Ayan oh. Taas yan.
Nakapalaban din yung tig sa forty-five dollar ng sapatos ah.
Oh. <laughs>
Mahal pa yung mawasak ah.
Baka bumuka yan ah.
Mga bumuka eh.
Mataas to, Lax.
Ha?
Mataas.
Hindi lang.
Mas mataas nga to kaysa doon eh.
Kakayanin.
Kakayanan ha. Lakay, kakayanin ha.
Ayun nga, mataas nga.
Taas to. Long ago nito eh. Long play. <laughs> Doon pa ganun lang.
Hindi kita.
Pahinga muna, pahinga.
Saan ba yun? Yun.
Standby, humihingal na ako ng eh.
Ano? Pahinga muna?
Ayan.
O, kaya pa.
Punta sa dulo magpahinga.
Mamutla ka na, okay lang.
Ikaw din eh.
Oh.
Walang chocolate.
Wala nakalimutan. Sabi ko kanina magdadala tayong chocolate eh.
Chocolate dapat. Ay, putang, ba't napunta sa ano? Laro.
Kalimutan natin. Ay, pare, bilisan natin. Nagkasalubong na yung araw sa taas. Ganda yan.
Otso na eh.
Butin muna natin guys. Humingal ako eh.
Ano? Eh, masarap yan, hingal. Masarap ang tulog natin mamaya. Ha. Taas talaga.
Yung hagdanan sa ano, inihingal na tayo sa bahay.
<laughs>
Ito pa kaya?
Ha. Bah, nagsasalubong yung yung pa, yung tuhod mo <laughs> nasa yung tuhod mo nasa ano mo na.
Talubong yung tuhod mo eh.
Baba.
Saan?
Ha.
Leave nothing footprint.
Thank you, Lord. Leave nothing but footprints. Go for stop recording.
Marami pa bang